Happy Sabbath po, Brother Melvin, at sa lahat po na ating pong mga kapatid. Yan, isang magandang magandang umaga po sa bawat isa sa atin. Tayo po ay patuloy na ginagabayan ng ating Panginoong Diyos. Ihayag ang pagiging katulad ni Kristo. Yan po yung ating pag-aaral ngayong June 29. Yan, napaka bilis ng panahon at ngayon nga po ay sa mga makalangit na dako ngayon ay araw ng Sabat, at District Fellowship po ng West Nueva Ecija. Kung kayo po ay malapit ay pwede po kayo pumunta diyan po sa Santo Rosario. So tayo po ay manalangin, mga kapatid. Mapagpalang Diyos na siya aming nagmamahal, lubos kaming nagpapasalamat at humingi ng kapatawaran sa aming mga kasalanan at pagkukulang sa inyo, O Lord. Aming dalangin na tulungan niyo po kami na amin pong maintindihan at amin pong mai-apply muli ang inyong pong mga salita na aming mapag-aaralan. Salamat, O Diyos, sa pagdinig ng aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. Sa ayon po sa banal na kasulatan, sabi po dito, at ang gawa ng katwiran ay kapayapaan, at ang gawa ng katwiran ay katahimikan at pagtitiwala kailanman. So ito po ang sulat at pahayag ni Isaiah na itinuro sa kanya ng Panginoong Diyos na kanya pong isulat na sinasabi po dito, yung gawa ng katwiran ay ano daw? Kapayapaan. At yung gawa ng katuwiran, katahimikan, pagtitiwala. So kung itayo ay matuwid, yung katwiran ng ating Panginoong Hesus yung pinag-uusapan dito, no? Yung pong katwiran ng ating Panginoong Hesus, nagbibigay at nagdadala ng kapayapaan at pagtitiwala magpakailanman. Kasi sabi rin sa aklat ng Isaiah, yung pong sarili nating katwiran ay parang basahang marumi, mga kapatid. No? Basahang marumi yung ating pong mga sariling katwiran. Yung katwiran na ito ay yung righteousness, mga kapatid, ay ito'y galing sa ating pong Panginoong Diyos. Ito po yung righteousness ng ating pong manlalalang. Yan. The peace of God's reign. Yung pong context dito ng Isaiah chapter 32 na yung pinag-uusapan, yung pong paghahari ng ating pong Panginoong Diyos, yung paghahari ng kanya pong righteousness. O, sabi pa dito sa may chapter 31, yung pinaka-background niya, yung the theme ay to trust the Lord. Oh, it also provides the key to God's people's success against their enemies. Yan. So dito po mga kapatid ko, no, yung pong tinatawag na kapayapaan, na kapag ka sila ay nasa ating Panginoon, kapag tinanggap nila yung righteousness ng ating Panginoon, kahit na maraming mga kaaway na sumalakay sa kanila, hindi po sila matatalo. No? Hindi po sila mangangamba. Bakit? Dahil merong Diyos na umaagapay sa kanila. Yung tinatawag na katahimikan, kahit na marami ng gugulo, alam mo yun, tahimik ang buhay kahit na maraming maingay. Pwede ba yun? Tahimik ang buhay kahit na maraming problema. Pwede ba yun? Kahit na maraming mga banta ng danger, mga kapatid, yung pagtitiwala sa Panginoon ay nariyan magpakailanman yung pong pagtitiwala sa ating tagapagligtas. Narito pong sinasabi sa mga makalangit na dako, magiging ganito si Kristo sa kanyang bayan ayon sa lahat ng ipinahahayag ng mga salitang ito, kung kanilang diringgin ang paanyaya na lumapit sa kanya. So sabi po dito mga kapatid, magiging ganyan yung pakiramdam natin katulad sa Israel na sinabi ng Panginoon, kung lumapit tayo sa Panginoong Diyos. Kaya lang ang problema ng Israelites noon, hindi sila lumapit sa Panginoong Diyos. Sila ay nag-backslide. Kaya sa aklat ng Malakias, talagang sila ay napariwara, mga kapatid. Sa kabila ng mga prophets, tsaka minor prophets na nagbigay sila sa kanila ng assurance na sa Panginoon may katahimikan, sa Panginoon may kapayapaan. Kung tayo'y lalapit sa Kanya, hindi sila lumapit pa, mga kapatid, no? Bagkus sila ay gumawa, lumakad ayon sa kanila pong sariling mga lakad. At sabi pa dito, siya ay magiging buhay at kapangyarihan, buhay at kapangyarihan sa kanila, lakas at kahusayan, karunungan at kabanalan. Tinatawag tayo ng Diyos na ipamuhay ang buhay ni Kristo upang ipahayag ang buhay na ito sa sanglibutan. So dito po mga kapatid, ang nais ng ating pong Panginoong Diyos ay magkaroon tayo ng kapayapaan sa Kanya kung tayo ay lalapit sa ating tagapagligtas. Ang problema, no, may sarili tayong pamamaraan sa ating pong pamumuhay. Ang problema, hindi tayo marunong makinig sa ating pong Panginoong Diyos. Yung gusto natin ang siya lamang dapat na masunod. Yun ang problema sa atin, mga kapatid ko. At hindi ito nais ng ating pong Panginoon. Dahil ang nais ng Panginoon, tayo ay mabuhay na kasama siya. Na ipinapahayag natin yung pagiging katulad ni Kristo na mayroong kapayapaan sa Kanya. Sa kabila na ang mundo ay puno ng kaguluhan, puno ng bagabag, puno ng sakuna, di ba? Magagawa nating ihayag ang larawan ng ating banal na Panginoon. Malalaman natin ang siyensya ng espiritual na buhay. Maaari nating parangalan ang ating manlilikha. Ngunit ginagawa ba natin ito? Yan. Yan ang malaking katanungan. Ginagawa ba nating parangalan ang Panginoong Diyos? O gumagawa tayo para parangalan ang ating pong mga sarili? Yung pong nag-compose nung kanta na It Is Well. Isinulat niya yun sa panahon na siya ay may problema. Sa panahon na ang kanyang pamilya ay nakaranas ng kamatayan. Mga kapatid, yung narecap kong story talaga namatayan yung author nito. Pero yung na-compose niya pa rin ay It Is Well. Ganyan ang mga nasa kay Kristo. Kapag ka nasa Panginoon, mga kapatid, kahit na maalon ang buhay, it is well. Mo ang problema na lang, ang malaking katanungan eh, ginagawa ba nating parangalan ang ating dakilang Diyos sa kabila ng kalungkutan at problema sa ating buhay? Oh. Anong tanyag na halimbawa ang mayroon tayo sa buhay na ikinabuhay ni Kristo sa mundong ito? Ipinakita niya sa atin kung ano ang magagawa natin sa pamamagitan ng pakikipagtulungan sa kabanalan. Dapat nating hanapin ang pagkakaisa na kanyang binanggit nang sabihin niya, "Manatili kayo sa akin at ako sa inyo." Ayan, John 15 verse 4. Yung context nito, yung branches, no? At yung puno at yung pong mga sanga. Na tayo yung mga sanga, siya ang puno, mga kapatid. Mananatili tayo sa Panginoong Diyos at mananatili siya sa atin. Kasi ang Diyos hindi naman lumulubay sa atin eh. Tayo yung lumalayo sa Kanya. At kapag lumayo tayo sa ating Panginoon, titigas yung ating pong mga puso katulad ni Paraon. Yun ang mangyayari. Di ba yung sanga, kapag siya ay nahulog sa puno, ano mangyayari? Titigas at magiging marupok. At siya po ay pwede nang sunugin yung sanga na ito. Kaya mga kapatid ko, no, kinakailangan na tayo ay nakadugtong sa Panginoon, nakakonekta sa Kanya. Ang pagsasamang ito ay mas malalim, mas malakas, mas totoo kaysa anumang iba pang pagsasamahan at kapaki-pakinabang sa lahat ng kabutihan. Ito pong koneksyon sa Panginoon, ang ibig sabihin, meron ka mang pinagdaraanan ngayon, Hindi mo sinisisi ang Diyos dahil sa iyong karamdaman, sa iyong karanasan ngayon. Kundi nagpapatuloy kang nananampalataya sa Kanya, nakikinig ng Kanyang banal na salita dahil siya yung ating Panginoong Diyos. No? Ibig sabihin, tayo ay lumalapit sa Panginoon hindi dahil sa pakinabang. Hindi tayo sumasamba sa Panginoon dahil sa meron tayong makukuha na anuman sa ating tagapagligtas. Recognize ng Panginoon ang ating motibo. Alam ng Panginoon ang ating motives, mga kapatid. No, katulad noong 4,000, 5,000 na mga pinakain niya ng tinapay. No? Pagkatapos na kumain sila ay sumunod sila sa Panginoong Hesus. Ang sabi ni Jesus Christ, kayo'y lumalapit sa akin. Hindi dahil sa nananampalataya kayo sa akin, sabi ni Jesus, kundi dahil sa gusto niyo pang kumain ng tinapay. Dahil sa tinapay na ibibigay ko sa inyo. So, ibig sabihin, after lang yung maraming mga tao sa material na bagay at hindi sa spiritual. Kaya po mga kapatid, no, tayo, no, hindi tayo lalapit sa Panginoon dahil sa mga material na bagay, kundi lumalapit tayo sa Panginoon dahil sa spiritual, dahil mahal natin siya at gusto nating manatili sa Kanya. Yaong mga nakikiisa sa tagapagligtas ay kontrolado ng kanyang kalooban at naantig ng kanyang pagmamahal na magdusa kasama ng mga nagdurusa, magsaya kasama ng mga nagsasaya, at madama ang matinding pakikiramay sa bawat isa sa kahinaan, kalungkutan at pagkabalisa. So sabi dito, yung mga nakipag-isa sa Panginoon, ano daw? Nakikipag-isa sa ating pong Panginoong Diyos, sa ating pong tagapagligtas. Kontrolado yung ating damdamin. Kontrolado natin yung pag-iisip natin na tayo ay masaya sa kabila ng pagdurusa, tayo ay payapa sa kabila ng kaguluhan, tayo ay tahimik sa kabila ng marami tayong problemang pinagdaraanan sa ating buhay. At nagtitiwala tayo sa Panginoon. Bagamat ang panahon, ang nangyayari sa atin ay hindi pabor sa atin. Nagtitiwala tayo sa Diyos, bagamat hindi dinidinig pa rin ng Panginoon ang ating dalangin. Pwede ba yun na magtiwala sa Panginoon pa rin? Kahit na yung matagal mo ng panalangin, hindi pa rin ibinibigay ng Panginoon. Of course, mga kapatid, magtiwala tayo sa Panginoon. Bakit? Ha? Bakit? Dahil siya ay nakakaalam ng lahat ng ating pong mga buhay. Siya ang nakakaalam ng ating pong mga gagawin. Siya ang nakakaalam kung anong magiging tayo. Saan man ako magtungo, hinihikayat ko ang mga tao na manatiling itaas si Kristo. Siya pa rin ang dati, kahapon, ngayon at magpakailanman, na laging naghahangad na gumawa sa atin ng mabuti, na laging nagpapalakas ng loob at gumagabay sa atin at umaakay sa ating pagsulong sa bawat hakbang. So sa ating bawat hakbang ng ating buhay, ang humihikayat at nananatili sa atin, walang iba ang ating Panginoong Diyos. Di ba? Ang ating Panginoong Jesus, nung siya'y nandoon sa krus ng Kalbaryo, no? Siya'y naghihirap, nagdurusa siya, gutom at malapit nang mamatay. Pero ang iniisip niya pa rin ay yung kapakanan ng mga makasalanan na katulad natin. Nasabi niya, hindi natin alam ang ating ginagawa. Patawarin niyo po siya, Ama. So, mga kapatid, ito yung karakter ng ating Panginoon na kahit na nahihirapan na, ang iniisip niya pa rin yung pagmamahal sa atin. Tayo, kamusta tayo mga tao? No? Tayo ba ay nagmamahal lamang sa Panginoon dahil tayo ay sagana? Tayo ba ay sumasamba sa Panginoon dahil wala naman tayong sakit? Pero paano kung tayo ay may sakit na? Paano kung tayo ay mayroong kaguluhan sa buhay? Paano kung iba na yung ating nararamdaman? Hindi na ayon sa ating pong iniisip. Kamusta tayo, mga kapatid? Kamusta tayo, mga kapatid ko? Ano ang ating pong gagawin pagtatapat sa Panginoon? Paano na tayo magtitiwala sa Panginoon? Kung sa buhay po natin maraming balakid, maraming problema, maraming mga bagay na hindi natin inaasahan. Kamusta tayo? Ano ang ating gagawin ngayon? Meron pa bang katahimikan sa buhay natin? Kapag ka nakita natin na bumagsak na yung ating negosyo, nawalan tayo ng trabaho, no? Meron financial problem, marami tayong utang na dapat bayaran. Kamusta tayo, mga kapatid? Nandun pa rin ba yung katahimikan ng ating Panginoon sa ating pong buhay? O tayo ay nag-collapse na sa pagtitiwala sa Panginoong Diyos? Huwag nawang mangyari, mga kapatid. Kung ano siya ngayon, isang dapat na dakilang saserdote na kinilos ng ating mga karumihan, mananatili siya bukas at magpakailanman. O ang ating Panginoon talagang hindi siya lumulubay sa atin. Tayo ang umaalis sa Panginoon. Siya ang ating patnubay, ating guro, ating tagapayo, ating kaibigan, na laging nagkakaloob ng kanyang mga pagpapala sa atin bilang tugon sa ating pananampalataya. Yan po, ang ating Panginoon talagang hindi yan umaalis sa atin. Bagamat tayo ay makasalanan, biruin mo, ito yung karakter ng Panginoong Jesus, ano, ng ating Panginoong Diyos. Makasalanan man tayo, niloko man natin ang Panginoong Diyos. Alam mo yun, nangako ka sa Panginoon, pero hindi mo tinupad, di ba? May panata ka sa Panginoon, pero hindi mo tinupad.
Oh, humingi ka ng tawad sa Panginoon na sinabi mo, hindi na natin ulitin yung gagawin natin, inulit pa rin natin. Pero ang Panginoon nananatili pa rin sa atin, naghihintay ng ating pananampalataya. Ganyan katyaga ang Panginoon sa atin. Matyaga siya, no? Pero tayo mga tao, hindi naman matyaga. Di ba? Hindi lang napakinggan, hindi lang nasagot yung dalangin natin ng ilang panahon, umalis na tayo sa pananampalataya sa Panginoon. Nasaan yung pagtsatsaga? Nawala na, di ba? Pero yung Panginoong Diyos matyaga sa atin, mapagmahal sa atin. Inaanyayahan niya tayong manatili sa Kanya. Kapag ginawa natin ito, ano ang mangyari? Kapag ginawa natin kasama siya sa ating tahanan, lahat ng alitan, lahat ng sama ng loob, lahat ng samaan ng loob ay titigil. Yung pala, no? Gusto niyo bang tumigil yung samaan ng loob sa inyong tahanan? Manatili sa Panginoong Diyos. Ibig sabihin pala, kapag mayroong away sa inyong tahanan, eh pare-parehas kayo mananampalataya pero may away sa inyo, eh ibig sabihin parang napalayo tayo sa Panginoon. Ba, hindi naman dapat natin payagan yan. Ang tunay na nananatili sa Panginoon, yung alitan ay titigil. Yung samaan ng loob ay mawawala at tayo ay lalapit sa Panginoon. Sa Kanya tayo sasamba. No? Alam ko na kapag hiniling ko sa Panginoon na maging katulong ko ay hindi niya ako pagkakaitan. Totoo yun. Kapag lumapit tayo sa Panginoon, hindi niya tayo pagkakaitan. Kapag humingi tayo ng tulong sa Panginoong Diyos, hindi madamot ang Diyos. Pagbibigyan niya tayo, lalo na kung ito'y patungkol sa kaligtasan. Dahil ito ang tanging hangarin ko na gawin ang kanyang kalooban at luwalhatiin ang kanyang pangalan. Ako ay mahina, ngunit dahil sa lubos na umasa sa kanya, nakakakuha ako ng lakas. Kanino nagmumula ang lakas? Sa Panginoong Diyos. Yan. Ang nagbibigay ng kalakasan sa atin ay ang Panginoon. Yung mga karakter ng Panginoon na matyaga, mapagmahal, mapagpatawad ay ating pong makamtan na karakter. Ipahayag natin ang ating Panginoong Hesus sa madlang mga tao. No? Iba dapat yung maging gawi natin, mga kapatid, bilang isang mananampalataya. Iba doon sa mga nakapaligid sa atin na hindi nananampalataya sa ating Panginoong Diyos. No? Ano yung gawi natin, ano yung karakter natin, ano yung ating pong mga dapat gawin sa kabila ng kaguluhan, ano, na mayroong kapayapaan, no? Mayroong katahimikan at nagtitiwala pa rin sa Panginoong Diyos. Just like na sinabi ni Propeta Isaiah sa bayan ng Israel nang sila ay malapit nang salakayin ng Babylonia, mga kapatid ko, ng Babylon ni Haring Nebuchadnezzar, na During these prophets, nila Jeremiah, nila Ezekiel, yung mga minor prophets, at katulad na lang dito ni Isaiah, binanggit niya sa Isaiah 45 verse 1 na mayroong isang tao na ang pangalan ay Cyrus the Great na wawasak sa Babylonia. Maraming mga sinabi si Isaiah patungkol sa Israel na bagamat sila ay sasakupin ng Babylonia, magkaroon sila ng kapayapaan at manatili sa Panginoong Diyos. No, lumapit sa Panginoon, siya ang sambahin at kailanman hindi sila pababayaan ng Panginoon. Kaya lang ano ang nangyari, mga kapatid? Alam natin yung story. Hindi nanatili yung <laughs> Israel sa Panginoong Diyos. Kaya hinayaan ng Panginoon na sila'y masakop ng Babylon. Yung lahat ng mga ginto, ari-arian nila, kinuha at maraming mga naging alipin sa Babylonia. Isa na dito sila Propeta Daniel at yung kanyang mga kaibigan. Bakit? Hindi sila nagtiwala sa Panginoon eh. Kaya lesson na sa atin yun. Lesson na sa atin yun. No? Kapag may papalapit na sakuna, ang kapayapaan ng ating Panginoong Hesus ang sumaatin. Kapag ka may problema tayong pinagdaraanan, yung katahimikan at pagtitiwala ng ating Panginoon sa kanyang Ama ang ating pong maranasan. Sa kabila ng ating mga pinagdaraanan ngayon, wala tayong ibang malalapitan kundi ang Panginoong Diyos. At kahit sagana na ang ating buhay, huwag nating kalilimutan ng ating Panginoon na pagtiwala sa Kanya sapagkat hindi niya tayo pababayaan magpakailanman. So pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos at ang kapurihan ay itaas natin sa ating tagapagligtas. No, isama natin sa panalangin ang successful na fellowship ngayon diyan po sa Santo Rosario at next Sabbath ay baptism na. Isama natin sa panalangin na tayo ay makapag-put up ng church diyan sa lugar na yan. No? Gabayan nawa tayo ng Panginoong Diyos. At gayon din po mga kapatid, isama natin sa panalangin ng mga kapatid natin na may mga karamdaman. Dito sa district, ang alam ko may karamdaman si Sister Jessie Duque, si Sister Ana Rosbel Hermino, ating isama sila sa panalangin na sila ay gabayan ng Panginoon, magkaroon ng katahimikan at kapayapaan ang kanilang buhay at patuloy na pagtitiwala sa Panginoon ng kanilang maranasan sa kabila ng karamdaman na kanilang pinagdaraanan ngayon. So tayo po ay mananalangin sa pangunguna ni Brother Melvin. Pagpalain tayo lahat ng Panginoon. Happy Sabbath po sa inyo po lahat. Pakinggan na po natin ang awit, papuri sa ating Panginoong Diyos.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, patuloy ang aming pasalamat po sa inyo sa umaga na ito. Paggising ng aming mga mata, pagmulat ng aming mga mata, kayo ang aming kasama. At salamat sa mapakagandang lesson na ito sa umaga, na tunay na punong-puno ng pag-asa. Alam namin na hindi madali mabuhay.
sa mundong ito. Ngunit sa inyong gabay, patnubay, kami ay may pag-asa na mabuhay ng masaya kahit mahirap ang buhay, sapagkat nariyan kayo para gumabay sa amin, tumulong sa aming mga pangailangan, at magbigay ng payo sa araw-araw sa bawat umaga. Salamat sa muling pagpapaalala sa amin na tungkol sa solusyon sa isang problema na ito, na ang aming pagiging connection po sa inyo, connected sa inyo ay ang isang pinakamabisang paraan upang kami ay hindi matalo ng kaaway. Maraming salamat at nariyan kayo sa bawat umaga na umaakay sa amin para sa maghapon na kami ay maging masaya. Maraming salamat po sa inyong pag-ibig. Ramdam po namin ang inyong pagmamahal. Ngunit sa kabila ng inyong kabutihan na ito, kami pa rin ay makasalanan. Humihingi po kami ng tawad sa aming pagiging makasalanan. At sa pagpapatuloy namin panalangin, dalangin namin na sa maghapon ito, ang aming Sabat ay maging masaya. Kasama po kayo sa aming puso. At simula ngayon ay palagi magiging masaya sapagkat anuman ang pagsubok na ito ay mas mabigat pa rin ang inyong pagsubok na pinagdaanan ko nung kayo ay narito sa lupa. Ngunit kayo ay nagtagumpay, kaya salamat sa aming manlalalang at manunubos na siyang naggumagabay sa amin para rin naman kami ay magtagumpay. Sa pagpapatuloy na aming panalangin, nais namin isama sa panalangin ang matagumpay na fellowship ng Santa Rosario at gayon din yung kanilang natapos na crusade, pangangaral, at lalo higit ang baptism sa next Sabbath ay patuloy na maging blessing sa lahat at maraming mga tumanggap nawa. Sila ay patuloy na samahan ng Holy Spirit sa kanilang narinig, nalaman, natutunan na sila ay may pag-asa na nagmumula po sa aming tagapagligtas. Amin din patuloy na sinasama sa panalangin ng communion service sa Gapan, ang aming mga pagbabago na aming natutunan sa mga lesson ay aming may apply sa aming buhay. At gayon din ang school ng Gapan ay aming sinasama sa panalangin. Kayo nawa ang mga una at ang inyong kalooban ng masunod, maraming mga bata mag-enroll at matuto, at gayon din sa paanan ni Jesus na matuto sila, gayon din ang kanilang mga magulang. Dalangin namin patuloy ang mga nag-review na si Brother Romel at Sister Rica para sa board exam. At gayon din ang healing, recovery kay Brent De Leon at good health sa araw-araw. Kayo po nakakaalam ng status ng kanyang kalusugan sa sandaling ito. Dalangin namin na siya ay pagkaloob ang kanilang pangailangan sa sandaling ito na siya ay may sakit. Amin din patuloy sinasama si Sister Ana Rosbel Hermino sa kagalingan at recovery. At kaya din si Nanay Nerissa sa Kanyang masamang pakiramdam. Ito po ay inyong hipuin na inyong mapagpagaling na kamay na siya bumuti ang kanyang pakiramdam at makasamba sa inyo sa banal na araw ng sambahan. At kaya namin sinasama patuloy si Lynn Peralta sa kanyang sakit, eh, hipuin din siya na mapagpagaling na kamay. Gayon din si Jesse Eugenio at ang family ni Sister Emelinda Makalalag, kasama na rin si Manong John, si Christina Palyarca, si Ma'am Lovejoy Diwa, si Jesse Miel Duque, at si Sister Lilia Mencias Umanya, at kaya din si Baby Josiah, si Rodesia Cordoba Tomas, Elria Lopez, Divina Rodriguez, si Vine Ingrid Makinana, Glorilyn Abisillas, Ana Rosbel Tolentino Hermino. Gayon din sina Feli Domingo Gucheco, Brother Lorenzo Cabietes, Sister Lorna at Brother Munti Cabietes, Sister Ana Manuel, nasa banig po siya ng karamdaman. Hipuin po siya na inyong pagpagaling na kamay. Gayon din si Christopher Umali Coderes ay nangangailangan po na inyong tulong. Gayon din sina Kuya Bobby, Ate Lorna, Ate Gigi Concepcion, Gregorio Santin, Kuya Jerry Bourbon, si Ma'am Sheila Casamurin, si Sister Erica Elis Santos Rivera, si Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adele, na Tatay Carlito, si Nanay Fina, Tatay Rudy Rico Hermoso, ang parents ni Ma'am Karin at ni Pastor Melvin, lalo ng kanyang mama na namamaga pa rin ang kamay ay kasama namin sa panalangin. Si Ding Bautista, si Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin, Sister Percy, si Sister Risa Enriquez, Sister Amy Kilantang, si Ate Grace Samano, Ate Esther Lopez, si Brother Benjamin, si Marilita, si Pichi, si Renato Santos, Romnick, Olivia Veronica at Rebecca Francisco, si Precious Cabasog, Princess Jorquina, si Arif C, Sister Nena, Ate Sally Sanchez, Janet Ontivero, Gina de Guzman, si Arturo Duque at Erlindo Duque. O dakilang Diyos, kayo po nakakaalam ng status na aming kalusugan, pisikal sa mga sandaling ito, lalo higit aming kailangan ang kagalingan ng aming espiritual na kalusugan. Patuloy namin nilalapit ang aming mga sarili sa inyo na hipuin kami ng patuloy na inyong mapagpagaling na kamay. Makita namin lagi ang pag-asa na nagmumula sa inyo at maging matatag ang aming koneksyon sa inyo sa araw-araw. Ito pong lahat ay aming hinihiling sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen.